Time check po natin, 9:51 ng umaga. Simulan na po natin ang pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po ha, asking price lang po yan. Hindi pa yan ang ating final prices. Dito po tayo sa pwesto ni Ami. Kasi nakita ko napakaganda ng kanyang mga ampalaya. Mistisa siguro to. Ay, kalaki ng bonito niyo. Bonito, talong, upo, sitaw, pati patolang palitpik. Tanong natin. Madam Ami, anong ampalaya to? Mistisa, kaganda oh. Magkano na ngayon? Magkano na ngayon? Mababa pa rin. Ayaw na yata tumaas. Oh. Maraming maangal na mga magsasaka natin. Marami kasing dating ano. Ay, yung bonito natin.
Kadarating lang din.
Magkano turing dyan?
Alam ko, 25, 20.
Eh, parang pinamimigay na lang pala yung mga gulay. Mura, no? Eh, yung patolang palikpik. 100 isang bundle. Biro mo, 10 piso per kilo. 100 isang bundle. Yan, meron din siyang talong. Tanong natin kung ano itong variety ng kanyang talong. Ay, anong variety ng talong mo?
Propelica.
Ito medyo angat eh. Magkano to?
40.
Ay, mababa pa rin, 40 lang. Ayan, Propelica. Kay kaganda ng babae sa likod ko. Maganda. Tapos meron din ano dito, upo. Ano yung upo mo, balag? Magkano? 12. Yung gapang niya, magkano? 8. Napakamura din. Ito sitaw mo. Ito sitaw, berde-berde. Anong sitaw to? Makisig, makasi, makisig. Ay, ayan po ha. Hanggang ngayon po, baksak ang presyo ng ating mga gulay. Bumabaha ng gulay, kaya baksak ang presyo. Pag maraming supply, talagang asahan mo yung ating mga gulay ay napakababa. Ayan, nagsisidatingan pa yung mga gulay natin. Dito, aalamin natin yung presyo ng siling Taiwan. Isa pa to, alam ko to, medyo unti-unti nang bumabawi yung Taiwan eh. Pero yung pagbawi niya, mas mura pa rin. Yan o. Alamin na. Desi, magkano yung ano mo? Magkano yung Taiwan mo? Ay, ang ganda ni Idol.
Ako pa nag-umalam.
Idol, magkano yung Taiwan mo?
Taiwan, wala pa yan.
Ang ganda mo, Idol. Oh. Talagang artistahin ang dating. Oh. Wala pang presyo. Tingnan natin dito. Tingnan natin, medyo aangat yata yung... Machete, magkano na ngayon Taiwan natin?
140.
O, 40. Konti lang din ang inangat. Ayaw nang umangat ng todo. Eh, yung ano natin, talbos ng sili.
Tapos na sili, 50.
50. Papaya mo?
Papaya, 12.
12. Anong sitaw to?
Negro, 45.
Magkano yung negro? 45. Yan.
Ate, patola po.
Ayan, merong ano, merong tawag dito itong patolang kinis, pati pipinong bakla. Ayan, tanong natin. Yung patola mong kinis, magkano?
Yan, 15.
15. At saka yung pipinong bakla. O, ayan oh. 10, napakamura. Yung okra natin.
Okra, 10.
10, napakamura talaga ng mga ano. Dito sa kamatis natin, sa dalawa kong kaibigan na pogi. Yan. Si Sir John John, si Sir Ed. Sir Ed, good morning. Kagaganda na lagi ng kamatis niyo. Ano ito, Vizcaya uli, ano?
Vizcaya pa rin yan.
Wala pa tayo dito, no? Sa patag, ano?
Wala pa, madalang pa.
Magkano ngayon yung ating, ano, yung asking price?
Ito. Asking lang natin yan, 135. Pero natuloy yan, 130.
Oh. Oh, yan. Steady pa rin ang presyo ng kamatis kasi galing to ng Vizcaya, oh. Eh, yung maliit natin.
Bumalik natin, kung ganyan, 110.
110 yan. Ay, wala pa rin tayong mani. May nagtatanong sa akin ng mani, eh.
Wala pa rin tayong mani. May mani man dumating, madalang.
Pero magkano yung mani?
Ang mani, 80 ang kilo.
80 ang kilo pag per ban, per sako, magkano?
Sa ako nasa mga 24.
2-4? Yun. Ay, ilang kilo yun?
Mga 30 kilo.
30 kilos yan. Maraming salamat. Maraming maraming salamat, Boss Ed. Ganun din kay Boss John John natin, merong kausap eh.
Busy, busy.
Busy siya, oo. Yan, busy yan.
Babae ko.
<laughs> Babae ba? Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay July 17, araw po ng Miyerkules, isang araw naman po ng pag-update ng mga asking price ang ating gagawin para po sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa lahat ng mga sariwang gulay na tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po ulit ako, itanong natin ang mga asking price ng mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang malaman natin ang kanilang mga presyo. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices, depende po yan sa magiging tawad ng kliyente o ng mga nangangalakal, mga mamimili ng gulay sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya, samahan niyo po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Good morning, Doktora. Dito po sa pwesto ni Madam Christie, dito kay Sir Eric, may nakita kong magandang Sophia. Yan, para po sa nagtatanong ng Sophia na kalabasa, alamin natin presyo. Sir Eric, magkano yung Sophia natin ngayon?
Sophia, 40 po.
40, napakamura din. Eh, yung ano natin, Morado?
Morado, yan po 50.
50. Ano ba yung pipinong berde?
Yes po.
Magkano yung pipinong berde?
10 ho.
Ay, napakamura. Baksak talaga yung pipino. Halos ipamigay na lang. Salamat, Boss Eric. Dito meron tayong talong na propelica. Oh. Madam, magkano yung talong natin na propelica?
Sandaan mo na lang tatlo yun. 40 ko ni ano.
Magkano yung talong natin propelica?
40.
40, yan, oh. 40. Ayan, dumadating pa lang yung mga kalamansi natin. Mamaya tanong natin ang presyo. Sana wag malimutan. Medyo nagiging malimutin na ako eh. Dito sa idol ko mag-asawa to. Talagang ito, di na maawat yung pagtaas eh. Idol, magkano itong ating ano? Beans? 35. Yan. Sa siling panigang natin. Ang dami oh.
Asking ako ng 40.
Oh, napakamura pa rin. Talagang baksak presyo yung mga gulay natin, ano? Andito ngayon si Madam. Ayan.
Hindi makakakupit.
Madam, bantay sarado, hindi siya makakupit ngayon. Yan. Pero ano ito, umaangat na ito eh. Yung siling, ano natin, siling Taiwan natin, magkano? Ayan, baksak presyo pa rin yung siling panigang, Taiwan natin. Siling panigang, siling Taiwan, yan, murang-mura. Salamat. Tokayo, ingat ka. <laughs> Ingat ka, baka makita ka.
Dito may talong na ano, bilog na tawag dito domino. Ayan, domino po ito. Alamin natin yung kung ano ang presyo ng domino.
Pare, ala, nakasunod.
Ate baby, magkano yung domino mong talong bilog?
Pero may sample na rin eh.
50.
50, yun.
May sample na rin.
Yung Bulacan White mo, magkano yan?
Bulacan Mike. Eh, kanina, nag-alis ako yung 65.
Ay, ayaw na tumaas yata, ano, hanggang doon na lang ang presyo, ayaw na umangat, ano. Ang laki, kalahati yung binaba, oh. Etong berde na to.
Ang ganyan, 50.
Tingnan nyo, napakamura talaga ng mura ng sitaw.
Mura na sitaw eh. Hindi mo binigay eh.
Halos isang linggo na pong mura, ano. Yan, magtingin pa tayo sa iba. Salamat, Ate Baby. Dito kasi may nakita akong ano eh. Natanong ko na yung panigang pati yung Taiwan. Ito namang Sultan. Ito kay Madam Sweet. Oh. Ito, maganda yung Sultan nyo. Ano ito? Medium big? Medium lang? Big. Ito big.
Medyo man lang po yan.
Oh, medium medium man daw. Magkano yung medium medium man? Oh, mura din. Siguro yung big niya, 80. Yan. Ito, medium lang, 50. Talagang mura talaga ang ating mga gulay ngayon. Doon naman kay Osang, may nakita akong pechay. Eh, anong kalabasa to?
Kay Mariosang po yan eh.
Ayan, okay.
Pagbilang na ako tubig yan.
Tanong natin. Ito yung pechay nyo.
Taiwan. Kabasa na ng Taiwan. Talong.
Osang, anong kalabasa yon? Anong kalabasa? Eh, magkano sa prema ngayon?
Suprema.
Magkano?
30 po.
O, yan na.
Medyo maliliit po.
Bumaksak 30, maliliit. Pero siguro malalaki niyan 33. Pero malalaki na rin, oh.
76 kilos. Good size lang po.
Oh, oh, good size. Eh, yung ating sigarilyas, ang ganda. Sandaan, ang ganda ng sigarilyas niya, no?
50 ba?
Meron din tayong, ano, may pechay din tayo. Yung pechay mo, Osang.
15 po asking ko.
Ay, baksak talaga. Lahat yata ng gulay, mababa, no? Ayun, nakita ko po si, ano, si Alden Richards po ng ating baksakan. Ayun, oh. Good morning, Alden. Medyo nagbakasyon kaya yata ng mga ilang araw, ah. Eh, kapogi talaga ng idol ko.
Shout out po sa mga tiga Kambitala, mga tatanim ng talong.
Ayun, ano bang talong yung ano nyo dito?
Propela ka po.
Propelica. Marami bang talong na ano, na talong?
Marami po, mga lovely boys.
Ayun, kaya medyo, eh, shout out din to, sir.
Tagapantabangan.
Ayan, ito, taga Pantal. Ano pangalan niyo, sir?
Brian, Brian po.
Eh, sino naman sinashout mo sa Pantabangan? Baka na <laughs> Hindi ba, chika babes mo?
Lahat na sila ron.
Kaya, <laughs> baka mahuli. Baka daw mahuli, patay tayo doon. Bawal. Okay.
Nanonood po yan mga yan, review.
Ah, baka mapanood eh na. Huwag kayong tutulad kay Richard, Alden Richards. Ah. Maraming babae si Alden Richards. Ayan, ah. Ayan, dito tayo. Ay, Madam Ana, ang ganda ng saluyot mo. Magkano yung saluyot mo ngayon?
Ganun pa rin, 12, 12. Tapos pag tinawaran, 10. Ay, ito, maganda yung ano niya. Etong okra mo, ate, ano, ang ganda oh. Ganda ng okra mo. Kasing ganda mo, madam. Magkano yung okra natin? 15. Na, napakamura, 15. Ah, dito ulit tayo kay, ano, kay Conse. Conse Ato, good morning. Magkano yung mustasa natin?
Ay, mustasa po. 25.
Oh, tingnan mo, baksak din. 25. Eh, yung kamote.
8.
8. Meron din siyang talbos ng sitaw. Yan, oh. Magkano talbos ng sitaw?
8, 7.
8. Yan, baksak presyo. Oo. Lahat yata bumaba, no? Dahil marami siguro supply, ano? Ayan, oh. Yan. Ay, yung alagbati mo? 8. Yung isang tali, 8 din. Napakamura. Ayan. Okay, salamat, Konsiato. Ere, alamin natin. Ito, dito, magaganda yung luya ni Sir. Oh. Sir, ang gaganda ng luya mo.
Meron tayong 1-2, may 1,000.
Ito, one, magkano?
1,000.
1,000. Pero maganda na rin.
Kariwat, kariwat.
Ito, 1,2. Bumaba yata yung luya natin na rin, 1,500, eh, no?
Mababa lang ako magbenta talaga.
Ay, talaga. Dito na po kayo pumunta. Mababa talaga daw siya magbenta. 1, 2.
May tawad pa pag maramihan.
Ayan. Eh, pag maganda.
May tawad pa uli.
<laughs> Pag maganda. Pag maganda na, lalo may tawad. Okay.
Tawad pa lalo.
Salamat. Okay.
Sa mahalaga, makaubos.
Ayan. Kumakain sila, Mang Mamita, ano yung kinakain nyo? Ano yan? Almusal, merienda. Altang na, altang na. Almitang, almitang, kasama na lahat. Almusal, merienda, tanghalian. Magkano na ngayon yung ano natin? Suprema. Ayan, oh, 34. Medyo bumaba. Ayos yung mga sa 35, ano? Dati 35, ano? Okay, ayos ang mga. Sige sir, di ko kayo abalain. Kumain muna kayo. Baka mamaya may masabi akong hindi ka nais-nais sa pandinig ni Madam Mamita eh. Mayari tayo, hindi tayo makakain na maigi. Okay, basta sir, be good boy always ah. Okay, good. Ngayon, marami akong nakikitang mga Sophia. Dati wala makita ang Sophia. Dito may Sophia din, oh. Yeah. Madam, magkano isang bundle ng Sophia natin ngayon? Asking lang.
Hindi po parehas, may 35, may 40.
O yan, nasa 40 hanggang 35 po. Pero ang gaganda po ng kanyang Sophia. Oh. Yan. Dito tayo kay Boss Oji. Nakita ko na naman yung stick ng kanyang ano yun, pangkare-kare. Boss Oji, magkano na itong pangkare-kare natin ngayon?
45 po.
35 per kilo. Yung butuan,
Ganun din po.
35. Itong saba natin, 15.
15.
Sa galyang natin gabi,
58.
58 yun.
58.
58. 580 per bundle to.
May nakita akong magandang babae dito. Si Sir Alugbate. Sir Alugbate, magkano na?
Ganun pa rin po, benching.
Oh, mura talaga. Halos mura lahat yata ng gulay dito.
Mamaya-maya, pagka ano,
Kailan ba natin magagamit yung space doon na para makapagkwentuhan ng maganda?
Ayan po, pagka may budget na po, ipapagawa na rin po namin itong
Oh, ganda. Ang laki ng pwesto. Halos kalahati yung madagdag, oh.
Opo.
Oh, di ba? Ang laki.
Meron na po mga gamit doon, kaya lang wala pa pong gumagagawa eh.
Oh, okay. Pero yung kaibigan ko, hindi ko na palalampasin to. Talaga ngayon ko lang nakita eh. Kasi ito, busy lagi ito nasa bukid, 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 bukid. Puro yun lang, puro bukid lang naririnig ko dito eh. Ay, wala namang babae, sir. Huwag mo naman binibisto. Eh, alam ko, good boy yan eh. Good morning, sir. Isa po nating masipag na magbubukid. Yan. Sir, magkano na po yung patatas natin ngayon?
Patatas po, 60 saka 65.
Oh, 65, 650, 600. Eh, yung ano natin, repolyo.
Sir, ay repolyo natin.
Ito, first class, oh, 18, 180.
18. Quality.
Mura, mura yata yung repolyo.
Bumaba po, pero bukas may pagtaas po. Mataas ang tawag.
Ayan. Yan, meron na po siya anunsyo, kaya bumili na kayo ngayon. Eh, yung ating sayote,
Coyote po, ayan, medyo bumaba po, 180.
180. Eh, yung labanos natin.
150.
Yan. Sir, tanong, ano yung nababalitaan ko daw, machiks ka raw? Totoo ba yun? Hindi.
Ano lang yun, fake news.
Oh, fake news. Boss, narinig mo, is a fake news, ha? Kasi alam ko talaga, good boy na good boy yan, ano?
Fake news po yun, fake news.
Yan. Dito tayo sa... Tingnan natin yung pinapagawa nila. Ay, malapit na matapos to.
Hindi, papabiga po.
<sighs> Oh, lagyan mo isda para lumuwag.
Papaisla pa po, sir. Yan, ang problema, sir, ayaw pa nilang mag-share. Sila, nihinga ko down payment 5,000.
Ayan, oh, maganda to ang ano na to. Dito kay Boss J, wala. Alamin natin yung pechay bagyo. Boss J, magkano yung pechay bagyo natin ngayon?
200.
200. Yan. Pag nagawa natin yon, pwede na tayo mag-konsyerto, no? Yun. Siyempre, dito ulit tayo sa Singkamas. Ay! Ang muling pagkabuhay, ay Madam Lani, magandang umaga po. Ngayon lang po, tita. Balita ko, nagpunta ka ng Singapore. Kamusta sa Singapore? Yan. Ayan. Wala ba tayong pasalubong galing Singapore? Si Madam Lani po, medyo nag-stay yata ng 3 weeks sa Singapore. Ano? Kaya yung kanyang kutis pumusyaw. Ano? Magkano na itong ano natin, itong singkamas? 40, yan. Si Sir dito, alam mo ba, lungkot na lungkot yan. Ayaw na alam magbukas kasi naaalala ka lang daw niya. Yan. Pag nagbubukas siya. Good boy na good boy.
Sir, okay na. Hindi na alis yan. Ayun, ganun sana. Dito kay Menchi may nakita akong ano, pipinong puti. Kanina bakla pati berde. Alam Menchi, magkano yung pipinong puti natin asking? O yan ah, napakamura. 15. Kaganda ng pipinong puti ni, ano, ni Menchi. Boss, Sko, magkano yung sigarilyas? Ang ganda.
Sandaan po.
Kaganda ng sigarilyas. Bumaba nga. Mababang presyo.
120 dati, 1.
Ayan. Eh, magkano yung santol isang bundle?
17 po.
17? Yan. 170.
170.
Ayan o. Nagbababa pa lang ng mga kalamansi. Oh.
Hindi na kayang benta.
Alamin natin kay Ismon. Berde berde.
29 lang po yun. Naka 19.
Magkano na ba yung kalamansi natin? Ano? Oh, berdeng berde, 2.5 daw. Oh. Kaganda oh.
4, 5, 6, 7, 8, 28, tsaka isa, 29.
Dito, baka ito yung mucho yata. Pare, mucho ba itong talong mo?
Ay, oo, pare, malalaki yan. Eh, ibubunot kita, pare, man.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Ayan, pare, oh. Ayan, pare, may SARS. Pangit yun.
Pare, magkano yung mucho natin ngayon?
Ano lang, pare, 45.
45.
Bentahan, pare, yun, eh.
Kaya, etong ating ano, yung okra.
Okra, pare, ano, yung, ano yan? 10.
10, napakamura. Eh, yung upo natin, balag ba?
12. Eh, pangit yun.
12, balag. Ay, pangit. Balag na pangit yan.
Pero yung mga ano, 15, magaganda.
O, yung 15, yan. Pare, nakakulay pula ka, in love ka ata.
Eh, Valentine's nung nakaraang buwan eh. 3 buwan eh. Eh, kailan ba tayo magde-date?
<laughs> Basta, i-set mo.
Ah, iinom tayo, ano pare?
I-set mo, ano. Oo.
Eh, hindi mapait pa rin.
Ayan, ano ba yung ampalaya mo? Ano ba to?
Eh, pala yung pangit.
Pangit, magkano yung ganyan?
Eh, 15 lang, nabibenta ganun.
Oh, napakamura. Eh, ito yung gayatin, ano?
Oo, hindi mabibenta. Pare, baka gusto mag-uwi.
Oh, gaya.
Pambigay mo sa mahihirap.
Oo, sige.
Hmm.
Eh, yung ano natin, sitaw.
Bigyan mo na isang bundle.
Oh, sitaw, magkano ngayon?
Yan. Sitaw pare, 40, 50, ganun.
40, yan. Okay. Pare, kuha ko yung sa ano.
Isang bundle pare, kumuha ka.
Oh.
Tapos pare, pare, yan. Ano, diyan mo, kunan mo yung picture, ano?
Hindi, yun na. Ano yan? Almusal, merienda, tanghalian.
Eh, yan na, trip lang namin yan, trip.
Yan, tingnan mo.
Merienda, merienda.
Tingnan mo yung trip nila, merienda, manok.
Marami kakain dyan, may handaan doon, pwede ka.
Ayan. Okay, sige pare.
Birthday mo eh.
Mabait ang pare ko eh.
Marami, open lahat. Huwag na kayo kumain, oh.
Ayan. Yan, nag-imbita. Yan, dito tayo sa kamote ni Madam Mylene.
Big na Taiwan Sea, medium na Taiwan Sea, at saka small na Taiwan Sea. Alamin natin yung presyo. Magkano na yung big natin? Ah, medyo mga tiyan, oh. Yeah, may pag-angat. Dati 50. Eh, yung medium? 380 sa small. 200. Yeah, medyo may pag-angat ng konti sa ating kamote. Fresh na fresh talaga si Madam Maymay. Buti magkano ba yung okra natin ngayon?
Yan po sa halagang 16 po ay kinuha po lahat ni Ate Gapan.
Magkano yan?
Ha? 16 pesos lang.
160.
Shout out po pala dyan kay Boss Dante kong Pogi.
Yes.
Napakabait na vlogger.
Ayan po yung aking, ito po yung kaibigan ko na good boy na good boy dito sa Baksakan, itong dalawang to. Wala akong ano eh.
Napakaganda po ng okra.
Ayan o, model pa eh. Oo nga, kaganda ng okra.
Napakalinis po. Murang-mura lang yan. Dito nyo lang po matatagpuan yan sa Sally Corporation.
Yan. Medyo nakatira yata ito. Ano natin ah, medyo maano siya ngayon, no? Maboka siya ngayon. Bihira po magsalita yan. Yan, narinig ko rin yung salita niyang ano.
Japanese.
Oh, Japanese ba? Anong talong yon? Anong variety ng talong?
Yan. Siya po ay mucho.
Mucho, magkano mucho?
Yan po sa halagang 60 pesos per kilos.
60 pesos per kilo. Eh, yung pipinong puti?
Pipino puti. 100 na lang po isang bundle.
Napakamura. Kaya Ate Sally po yun ha. Hindi ko muna po kinausap si Ate Sally. Medyo nagmumuni-muni. Ayun, no? Nagmumuni-muni ang aking Ate Sally. Maghanap po tayo ng mais. Alamin natin yung presyo ng mais. Dito sa lagi natin tinatanungan ng mais. Ano? Tingnan natin. Ayan, ganda yata ng mais. Oh.
Ganda nga ng
Ganda. Ano yan, puti? O, puti. Madam, magkano yung puti nating mais? Napakaganda ng puti nyo. 35 sa dilaw po.
Bueno.
Oh, ayan na. 28 po sa dilaw, 28 per kilo, 280 per bundle. Sa puti naman po, 35 per kilo, 350 per bundle.
Ano ba yan? Small?
Ito, may pipinong bakla. Magkano yung pipinong bakla natin ngayon?
Tandaan ang benta.
100 ang benta. Ay, anong ano to? Anong sita? Ang habang ganito?
Wala ko ng sitaw yan.
Mega siguro to.
Parang gano'n.
Magkano ito mega natin ngayon?
30 pesos.
Ha?
300.
Talaga? Talaga? Mura, no?
May 5 pa natin.
Ay, napakamura. Ah, ito, si Ate Ini ko. Ate Ini, good morning. Ang ate ko maganda. Ate Ini, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Magkano yung sigarilyas natin? Ha? 100, mura din, no? Eh, yung pipi ng bakla mo?
<laughs> Pamigay na lang din ang mura, no? Napakamura ng mga gulay ngayon, no?
Puro po mababa ngayon, bumababa.
Halos lahat ng gulay. Ang mahal lang, kalamansi pati ano, kamatis.
Opo, kalamansi, kamatis.
Oh. Ayan. Pero yung iba ano, yung iba mura, no?
Lalo ang palaya, ang baba.
Okay.
Ano?
Oh, 40, 45, may 35, 35.
Ay, kahapon po, may 25 eh.
Yeah, pag bandang tanghali kasi bumababa nga.
Oo, bumababa.
Oh, bumababa. Salamat, Ate Iniko. Okay na yung ano na rin. Kaganda naman ng ano mo, ng glass mo.
Medyo ano pa, pero malabo pa rin.
Pero medyo okay na kaysa sa dati. Yan. Salamat. Dito sa pwesto ni Madam Banji, alamin natin yung kanyang Taiwan. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Ma'am Banji, magkano na yung super weight natin bawang?
700.
700, mababa yata.
Hindi po gumagalaw. Ito tumataas.
Ito, super white din to, super white din to. Kanso, magkakanso.
600 na.
Parang super white na rin, ang ganda, no? Kakinis. Eh, yung ating, ano, puting, ano, sibuyas.
550 po, good size.
Good size, 550. Eh, yung pula,
Yung pula, yan po 580 big.
580 big. Eh, yung maliliit natin na di una na sibuyas.
Semi lang po yan.
Kasi 450 mura, ano. Eh, yung luya mo, magkano?
850.
850 yan. Maraming salamat, Madam Banji. Ka, ano, ka mura. Ang daming gulay na mura ngayon, ano? Baksak presyo. Yan. Ayan, na-update na po natin halos lahat. Kaya hanggang dito na lang po. Ayan mga kapalengke, mga kaibigan, ang ating pinaka latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Center, Trading Center. Dito lang po yan sa palengke ng Sangitan na nasa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page Palengke ng Sangitan para naka-update po tayo. Ganun din po, huwag niyo kalimutan, bisitahin ang ating YouTube channel Dante V. Mr. Palengke. Sana mag-subscribe tayo para naman po naka-update tayo sa mga presyo ng mga gulay dito. Yan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.
Kayo balat? Meron pa.